Hello, good morning, good morning, good morning. Magandang umaga po sa ating lahat at welcome back po sa ating channel. At ngayon ay <laughs> alhamdulillah, it's Friday. Friday, afternoon na pala. Sorry. 2:30 na pala. <laughs> Hindi, kala ko siya umaga. <laughs> Wala naman tayong ganong pag-uusapan ngayon eh. Eto lang, yung mga nangyayaring, ito, yung kinontent natin kanina, yung tungkol sa mga nilusob nila yung compound ng mga Discaya. Ito na naman tong mga ibang, ito na naman tong mga grupong ito. Sa palagay ko mga isa lang to eh. Doon naman sila sa Kongreso. Kongreso napunta. Tapos medyo nagkaroon ng medyo malawakang parang tension ang nangyari. Nagkasakitan na yata. So panoorin natin, tingnan niyo po mga ka-expat. At mamaya, isa sa pag-uusapan pala natin itong si pagsibak kay ano ba 'yun? Sinibak ba or it's either sinibak or nag-resign. Pero alam ko hindi magre-resign to eh. Si ano, yung news anchor ng PTV4. Kasi noon pa man to, kwanto, loyalista to eh. Loyalista. Eh dati pinapanood din natin to. Kaso nung kuwan na, nung tayo ay alam, nakikita na natin na parang kahit nakikita na nila yung mga nangyayari, hindi pa rin sila nabaliktad. Kaya nag-unsubscribe ako, sa totoo lang. Gusto ko rin yung mga punto niya. Kumbaga natututo tayo, maganda rin siya pag-deliver niya ng mga salita niya. Kaso nung kuwan nga is parang hindi na akma doon sa iniisip natin yung ano. Kumbaga ayaw mo na yung pinapakinggan mo dahil nga sa nakikita mo. Eh siya siguro hindi niya nakikita. Eh ngayon natikman niya rin niya yung bangis ng kanyang amo na kinagat niya. Pero mamaya natin pag-usapan yan. Ito sa pambansang loyalista ang naganin. Pahiram ng video mo, sir, mamaya. Ito. Panoorin natin tong yung mga nagrally dito sa may ano, sa may Kongreso, sa may House of Representatives sa South Gate.
Ikulong! Ikulong!
Wala silang alam dyan. Lahat yan, Kakasabwat. Sabwatan ng tayo nandito sa harap ng Kongreso. Dahil ngayong araw po, sino ang nasa loob? Ang DPWH. Ang DPWH na nasa likod ng maraming palpak na proyekto.
Tandakan nila
Dito sa mga gawa ng mga to, sinasabi ko nga sa inyo, pagka okay lang, huwag lang tayo maging violente. Pwede magsalita ka dyan kahit buong maghapon, walang problema dyan, wala namang pipigil sa inyo. Pero yung violent behavior na mangyayari, nagkakasakitan na kayo, yun ang mahirap doon. Siyempre, ang mga pulis, may mga orders din yan na kailangan tolerate, anong tawag nun? Wag nilang hayaan na lumala yung kaguluhan. Kaya nga kayo, eh, pinapabayaan lang kayo dyan, magsalita kayo hanggang ano, ilabas niyo yung galit niyo. Okay lang yan. At alam naman natin yan na talagang ang korupsyon, maski itong sinasabi ko nga na nasibak o nag-resign na anchor ng PTV4. Ang PTV4 pala ay isang government-owned na mainstream media, para malinaw po sa inyo. Pero ito ay tuloy natin yung mga rallyista. Yan.
ang kanilang napakararangyang mga gamit habang ang mamamayang Pilipino, ang mga manggagawa ay napakaliit ng sahod at sila mismo ang apektado.
Hindi lamang ang kaming mga aktivista na nandito sa harapan. Tayong lahat ay may responsibilidad na kalampagin, mag-ingat!
Ngayon ay lalaban!
Ayan na. Ayan na, nagbatuhan na.
Tuloy-tuloy ang laban!
<laughs> Ayan na po, nagbatuhan na po. <laughs>
Marcos Jr. at sa mga kongresista, ang nasaksihan nyo ngayong araw ay patikim pa lamang! Mga kasama, sinsinin natin ang ating hanay! Korap na kongresista! Ikulong! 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 Korap na kongresista! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Mga kasama, ayusin natin ang ating hanay! Ang ating hanay!
Ayan na, nagkagulo na. Ayun, nagkagulo na.
Pulis!
Nagkatulak-tulakan na. Sana naman ay walang masaktan.
Pulis!
Walang masugatan.
Kung sino ang tunay na pinoprotektahan ng kapulisan para sabihin ng sambayanang Pilipino Sa mga pulis, hindi kami ang magnanakaw, hindi kami ang kriminal. Kung may dapat kayong hulihin, walang iba kundi ang kongresista na nagbulsa ng milyon-milyon. Walang iba kundi si Marcos Jr. na nagbulsa ng bilyones. Mga kasama!
Yan na, yan na. Ayan na, nagkatensyon na. Tulakan dito, tulakan doon. Sige. Ay. Back off, back off. Delikado kayo dyan. <laughs> Ito yung sinasabi natin na ito, inuumpisahan na nila. Huwag sana lumaki ito. Sana po, eh, kahit magkagayon, na tahimik tayo magprotesta. Kaysa naman na, ito, balik, dito tayo sa ano. Punta tayo dito kay Sir PL. <laughs> Si Sir PL to. Ito, magaling na ano to eh. Magaling na vlogger to. Isa sa mga hinahangaan nating vlogger. Pero kukuha lang tayo ng segment dito sa kanyang video kung saan ito yung dahilan ng pagkasibak or umalis na siya sa umalis sa pwesto o umalis na sa PTV4 tong si Mike Abe.
Ito, huwag na tayong lalayo. Ganun ho talaga kahit saan ako makarating. Alam ba niyo dito sa PCO, Presidential Communication Office, may problema rin. O, hindi ko nilalahat. Dito lang sa Channel 4, may problema rito. Walang development dito kasi para dito nagpapalit ng damit kasi ang mga manager dito eh. Every 3 months, every 4 months nagpapalit ng manager. Kaya walang nagagawa, walang development. Pero may pondo, may budget. Nasaan ang budget? Ah, tumigil kayo ha. Marami nakakarating sa akin, may corruption dito sa istasyon ito. Papangalanan ko kayo pag nalaman ko yan, wala akong pakialam sa inyo. Kaya good morning, Secretary Dave Gomez. Sir, gumalaw-galaw ka naman. Puntahan mo ang mga opisina nasa ilalim ng PCO. Meron din corruption yan. Ang magagalit, guilty. At magalit kayo, mag-guilty kayo, wala akong pakialam sa inyo. Sobra na eh. Saan ka naman nakakita ng... Naku, sandali. Gusto niyo bukahin ko na? Gusto niyo isa-isahin ko ng problema rito?
Easy, easy.
Ay, nako. Saan ka nakakita ng building? Mula sa pinakamataas hanggang sa ground floor may tulo. May tulo! Bakit natulo? Di may palpak. Maintenance. Dito, ang mga kwarto, walang aircon. Ano yun? Office of the President? Pinagmamalaki natin Office of the President? Ay, may budget po yan. Taon-taon may budget. Kaya ngayon, may budget po Secretary Gomez. Sir, haharap ka, tumaharap ka sa pagdinig ng Senado at Kongreso tungkol sa ating budget. Ilaban mo naman ito. Linisin mo ito. Papalit-palit tayo rito ng manager. Hindi ko alam kung anong ginagawa nila. Diba? Sa totoo lang, ha? Every 3 months nagpapalit ng manager dito. Magagaling yung mga napili, pero nagsisimula pa lang sinibak na. O eh, magagawa. Maglagay ka rito ng manager na pangmatagalan, na re-reforma ng problema sa PCO at Office of the President, lalo na sa PTV. Kahit dyan sa Radyo ng Bayan, Radyo Pilipinas, akala nyo, marami rin problema dyan. Sa PIA, Philippine News Agency, lahat ng communication ng PCO, may problema, sir. Ayusin nyo. Hindi lang ang pagpapatunay lang po ito, mga kaibigan, na hindi lang ang DPWH ang may problema sa paggamit ng pera, paghawak ng pera, proposed project at budget every year. Maraming ahensya ng gobyerno ang may ganyang problema. Iisa-isahin ko yan pag dumating ang araw. Inuna ko lang, baka sabihin niya ng mga nakikinig, Mike, binabanatan mo kami, pero yung opisina mo, hindi mo nasisilip. Ayan, inuna ko. May problema kami rito. Baka sabihin niyo, Mike, manalamin ka. Yan ang ginagawa ko. Sasabihin ko kung saan ako nandoon, titingnan, sasabihin ko kung ano nangyayari, bago ko sabihin ng iba. Para hindi nyo masilip na may pinagtatakpan tayo. Office of the President ito, pero hindi alam ng Pangulo, maraming problema, sir. Pakiayos lang po, ano ha? Dahil kahiya-hiya, tuloy-tuloy tayong pagbabayad ng buwis, bilyon-bilyon, trilyon ng budget natin taon-taon, alam mo lang nangyayari. Nakakahiya tayo, sa totoo lang. Ha? Inuulit ko, ang magagalit sa sinasabi ko, guilty. Kung galit kayo sa akin, bahala kayo sa buhay niyo. Okay? Wala, sobra na eh. Ayaw ko ng plastikan, ayaw ko ng budol, ayaw ko na nagsisinungaling. Gusto ko yung totoo. Dito sa Mike Abe Live, totoo. Pag tama, tama. Pag mali, mali. Merong korupsyong nangyayari kahit sa opisina ng gobyerno. Kahit dito. Akala nyo, hindi ko alam. Ang isang kalokohan niya rito, tapos na. Kailan man nag-eleksyon? Nangako sila, nagpapirma ng mga dokumento, may allowance daw mga tao rito. Masasarap na ang buhay nung nahalal, wala pa yung allowance. Nasaan ang pera?
Maliwanag kayo. Nasaan ang pera ng mga tao? Pinagperma nyo ng dokumento, may allowance yung mga news anchor dito sa PTV nung last election. O ano nangyari? Ano kailan ba nag-election? Mayo. O, di ba? June, July, August, September, 4 na buwan. Bariyang pera, hindi pa nyo mailabas. Bakit nangako pa kayo kung hindi nyo kaya ibigay? Korupsyon yan habang nadidelay. Ang korupsyon, i-delay mo ang proyekto, i-delay mo ang pag-release ng budget, korupsyon yan. Kahit hindi mo nakawin, part yan ng korupsyon. Kasi dinidelay nyo. Bakit? Nasaan ang pera?
So, ayun. Ako muna, Kapiel, ha? <laughs> Si pambansang loyalista ito, si pambansang loyalista. Ako muna, diyan ka lang. <laughs> Stay put ka lang diyan. Kasi ako muna magpapaliwanag ng konting-konting ano lang. Konti lang. Itong si Mike Abe ay isa sa mga anchor din ito ng ano ng PT SMNI dati. Ngayon, ito may ginawang ano to eh. Parang nilayasan niya yung SMNI at siyempre loyalista to. Kaya nung wala na siya sa SMNI, kinuha siya diyan sa PTV4. Eh may vlog to, nagsasarili naman ng vlog to eh. Kung ako sa iyo, sir, ha, para masabi mo kung ano yung lahat-lahat ng kagustuhan mo, huwag ka nang magpatali. Kasi alam, nasubukan mo na rin. Dati kang loyalista, kami din, isa rin sa mga bumoto, siyempre kay Bongbong Marcos. Bumoto rin ako, inaamin naman natin 'yan. Kaya lang, eh, siyempre, nabudol nga tayo. Eh, ano magagawa natin kung ang vice president ka, nabudol eh. Tayo pa kaya? Kasi hindi tayo naniwala. Hindi, isa ako sa mga naniniwala ako kay President Duterte. Naniniwala ako. Pero yung bang sumuway tayo ng konti. Yan lang. Yun ang kuwan natin. Kasi hindi natin man natin maganda yung plataforma. Ang sabi, itutuloy lahat ng mga magagandang mga proyekto. Isa sa mga nagustuhan natin dito, yung Build, Build, Build at saka War on Drugs. Isa yan sa pinaka kuwan ng pinakamagandang proyekto ng dating admin o Duterte admin. Ngayon, ang nangyari, habang tumatagal, nakita natin na talagang parang yung lahat ng mga sinabi niya noong bago eleksyon, mukhang nabaliktad lahat.
Yung itutuloy yung build, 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 dumating sa atin, flood, flood, flood. Itutuloy ang war on drugs, may mga nahuhuli daw na malalaking mga ano, mga malalaking mga droga, tapos lutang-lutang pa dyan sa dagat, wala namang kriminal. 'Di ba? Ang krimen, dalawa yan. May kriminal, may ano, kung ano yung ginawa niyang klaseng krimen. 'Di ba? Yung drugs. Yung drugs na palutang-lutang. Nasaan yung kriminal? <laughs> Di ba dapat? Tapos meron silang nasabat. Kung daw, drugs na naman. Nahuli nila yung driver. Sino yung kriminal? Yung driver? I-courier lang yun eh. Hindi naman sa kanya. Dapat doon, yung maano talaga, talagang seryoso ang gobyernong ito, halukayin talaga. Asan yung mga intelligence funds natin? Kung hindi natin ginagamit na bilyon-bilyon ang President Duterte dati. Pangalanan, lahat. May listahan. Ngayon, kung nandito ang pangalan mo, halimbawa nandito ang pangalan mo, tapos hindi ka sangkot na malinis ka, may mga kinlir siya eh. May mga kinlir siya sa drugs eh. Kasi pumunta sa kanya mismo yung tao. Hindi na natin pangalanan, isa pa sa amin sa taga Pangasinan. Hindi na, mga malalaking tao rin. Pero di, wag na natin pangalanan dahil ano, clear naman eh. Involved. Sabi involved. Pero nung kinlir siya ng Pangulo. Tapos, nasaan ba tayo? Ito kay Sir Mike Abe. Kung ako sa'yo, Sir Mike Abe, mas maganda na yung sitwasyon mo na mag-vlog ka na lang. Alam ko naman eh, syempre, nasa kabilang panig ka. Hindi ka pa naman <laughs> nagagaganon. Pero alam mo yan. Alam mo yan dahil nakita mo na. Ikaw na mismo ang nakasaksi. Ikaw na mismo ang nakasaksi. Ewan ko kung magiging proud ka pa maging loyalista ngayon. Kasi dati kang ganyan. Alam ko. Alam ko. Kasi sinusubaybayan din kita. So, wala tayong marami ng usapan. So, hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. At naway nasa mabuti kayong kalagayan at ano ba? <laughs> Kung ako sa'yo, tama, eh, bahala ka na dyan. Pero mamaya mayroon tayong isang gagawing video tungkol sa Tingnan ko kung magagawan ko ng ano, hahanapan natin ng, kasi lahat ng mga nangyayari dito sa administrasyong ito, lahat inuugnay sa nakaraang administrasyon. Pati itong flood control project. Totoo yan. Gusto nila iugnay pa rin sa mga Duterte. Kaya dyan sa Senado nakikita na rin, may mga nagdadawit pa rin. Oh, nakita naman natin yung video doon sa video ko sa kwan, sa video ko sa Senate of the Philippines, sa Blue Ribbon Committee. Nakita nyo yung mga tao nag-uugnay. Ngayon, may kinakasala naman sila isang senador. May isang senador ulit naggagawa, nagsalita na sa plenary ito eh. Gagawa ulit ng kanyang investigasyon, parang iuugnay na naman sa mga Duterte. Kita nyo? Diyan sila gumagalaw ngayon. Kasi ang gusto nilang palitawin, yung matanda, si Tatay Digong, na nandoon sa dahig, na ayaw nilang pauwiin, kaya gagawa sila ng mga kwento-kwentong ganyan. Inuugnay nila lahat eh. Missing sabungero, iugnay nila. Sa flood control project, iugnay nila. So, <laughs> nakakatawa, no? Ngayon, nagsilabasan yung mga palpak. Ngayon, nagsilabasan yung mga ghost project. Tapos, iuugnay nila 3 taon na ang nakakaraan. Dapat noon pa. Ito yung sinasabi natin. Yung dinatnan ni President Duterte, President PBBM, nandun na tayo eh. Kunting push na lang eh. Pabulusok na tayo. Pataas. Pabulusok na tayo. Ramdam yan. Ramdam na yan ng bawat Pilipino. Pabulusok na tayo. Tumataas na talaga. Kung naituloy lang yung mga magagandang nasimulan. Kasi, maski sino talaga na umupo, maski sinong umupo, lalo na nung mga nakaraan bago sa Duterte administration, marami siyang gusot. Marami siyang gusot na ano, na aasikasuhin. Sa droga pa nga lang, sa droga lang. Droga lang at kriminalidad. Araw-araw, nakita drug addict, patayan. Drug user, patayan. Drug dealer, patayan. Araw-araw sa balita. Kung ipinagpatuloy lang ito, napakaganda ng kuwan natin. Public order and safety. Safe tayo.
Kaso, hindi naman tinuloy. Kaya ngayon, eto, nauwi tayo. Bakasyon tayo. Nakita natin, nagsibalikan yung mga nagtatagong mga kriminal dati. Ha? Yung mga Addictus Benedictus na nagsitabaan nung panahon ni Tatay Digong eh. Bumalik ulit sa pagiging ganun ulit ang mga muka. Kasi na-dieta sila eh. Dieta sila ng 6 na taon. Kasi kung gagawin nila, alam nyo na ang mangyayari. Hindi lang naman yung kapulisan natin ang gugurgur sa kanila. Maski yung mga kakampi nila. <laughs> So, ganito na lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood. At naway, kung hindi ka pa nakakapag-like, hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating video, sa ating channel, konting lambing lang, pa-subscribe na lang po. At paki-click na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. So maraming salamat po at shukran.